At Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
Isang maganda at makabulang araw, Pilipinas. Ito po ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ang iyong kasama at kabalikat sa usaping may kinalaman sa kalusugan, biyahe, inspirasyon, at tunay na serbisyo para sa bawat Pilipino. Ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ang iyong agaran serbisyo lady. Napapakinggan tayo sa DWBL 1242, 1242 kHz, ang himpilan ng serbisyo publiko. At nakapanood sa Facebook at sa YouTube, kaya saan man panig ng Pilipinas o mundo kayo naroroon, abot tinig ang tulong at impormasyon. Magandang umaga kay John Michael at sa lahat ng mga nag-subscribe po sa YouTube channel ng Hilda Ong Agaran Serbisyo Lady. Ngayong umaga, ang pag-uusapan naman natin ang PhilHealth nagbayad na sa unang partner pharmacy para sa GAMOT program. Sinimulan na ng Philippine Health Insurance Corporation ng PhilHealth ang pagbayad sa ilalim ng Guaranteed Access to Medicines and Outpatient Treatment GAMOT program, isang bagong benepisyo para sa mas malawak na akses sa murang gamot ng mga miyembro. Nitong September 8, 2025 ay iniabot na ng PhilHealth ang unang reimbursement sa CGD Medical Depot Incorporated, isang accredited na retail pharmacy na matatagpuan sa Ayala Malls Vertis North. Bahagi ng YAKAP o Primary Care Benefits Package ang GAMOT program na ngayon ay sumasaklaw na sa 75 essential medicines mula sa dating 21 lamang. Kabilang sa mga saklaw ng kondisyon ang mga para sa impeksyon, hika, chronic obstructive pulmonary disease o COPD, diabetes, alta presyon, sakit sa puso, mataas na kolesterol, at ilang sakit sa nervous system. Ayon sa PhilHealth, ang programang ito ay tugon sa panawagan ni President Ferdinand BBM Marcos Jr. sa kanyang nakaraang State of the Nation Address o SONA na gawing mas mura at mas madaling makuha ang mga gamot para sa lahat ng Filipino. Kasama ng Food and Drugs Administration o FDA, licensed pharmacists sa buong bansa, titiyakin ng PhilHealth na may sapat at maginhawa access ang mga miyembro ng mga dekalidad na gamot sa mga accredited gamot facilities.
Pinapayuhan ang mga miyembro na magparehistro sa pamamagitan ng eGovPH mobile app, pumili ng YAKAP Clinic at primary care provider, at mag-schedule ng kanilang first patient encounter upang makuha ang benepisyo. Sa kasalukuyan, may 41 operational gamot facilities sa Metro Manila at inaasahan madaragdagan pa ito sa mga susunod na buwan. Makikita ang updated na listahan ng mga accredited outlets sa PhilHealth website. Pangunahing layunin ng GAMOT program ang gawing mas abot kaya at available ang mga pangunahing gamot para sa outpatient care ng mga miyembro. Mabawasan ang gastusin ng pasyente sa maintenance at panggamot sa mga karaniwang karamdaman. Target ng PhilHealth na palawagin pa sa iba't ibang rehiyon ang mga accredited outlets upang maabot kahit ang mga nasa malalayong probinsya. So itong na gamot ng PhilHealth, ito meron pong 75 na iba-ibang klaseng gamot. Ito po ay ma-avail po ninyo kapag kayo po ay nagparehistro sa PhilHealth YAKAP provider. Magparehistro pa kayo, meron kayo first patient encounter, and then kapag nakita ng doktor na need ninyo na resetahan ng gamot. So as YAKAP doctors nyo ang magreseta ng gamot na kinakailangan po ninyo, yan po ay kukunin po ninyo sa mga accredited gamot ng PhilHealth. Let's say kung ang yung provider ay meron din, kung sila po ay meron din pharmacy, dispensing, meron silang FDA approved na pwede sila na mag-dispense, mag-release ng gamot, pwede na ninyo kunin doon sa mismong provider. Pero kung sakali, yung na YAKAP Clinic, ay wala silang gamot, pwede naman po kayo pumunta sa iba't ibang accredited na YAKAP Pharmacy. So ito po ay makikita po ninyo sa eGovPH kung sino-sino, saan-saan ang kumbaga nagbibigay ng o magre-release ng gamot sa inyo. Kasi si YAKAP Clinic Doctor ang magre-reseta and then doon naman kayo pupunta sa mga accredited pharmacy. So, alam po ninyo, so far ang alam ko, ang Generika maraming branch yun eh. So doon po, pwede po kayo i-claim, ha, pakita po ninyo ang reseta mula po sa inyong YAKAP doctors para makapagkuha po kayo ng gamot ninyo. Ngayon, ang tanong mo, Doc, paano kung meron na ako dating maintenance medicine? Yun po ang sinabi ng doktor ko, ng aking cardiologist. O sabihin natin yung sa gastroenterologist po ninyo. Wala din po problema yan. Pumunta lang po kayo dun sa YAKAP Clinic doctors nyo, kung saan po kayo nakarehistro. And then, sabihin po sa doktor sa YAKAP, "Doc, ito po ang nireseta sa akin ng doktor ko. Ito ang maintenance medicine ko." So, si YAKAP Doctors ang magreseta para sa inyo kasi kailangan galing po sa YAKAP Clinic ang reseta. So kapag nagbigay ng reseta ang YAKAP Doctor, pwede na ninyong kunin doon sa accredited pharmacy. So, at alam po ninyo, 20,000 ang worth ng gamot ang pwede nyo makuha hanggang December. So, sayang din yon. So, kung let's say, kung pag sinabi na meron kayong infection sa doktor, sa family doctor po ninyo, punta kayo kaagad sa YAKAP Clinic nyo. Tapos sabihin po doon sa YAKAP doctors nyo, "Doc, meron daw ko infection." Okay naman. Pag sinabi ng doktor, ay need mo magpa-urinalysis. So dito sa YAKAP provider, pwede din kayo magpa-urinalysis kasi ang dito sa PhilHealth YAKAP, hindi lang po konsultasyon, may laboratory pa. Kapag nakita ng laboratory na meron kayong infection, sabihin natin may UTI, kailangan ninyo ng antibiotic. So si YAKAP Doctor ang magpa-prescribe ng gamot para sa iyong infection. And then yung reseta, dadalhin na ninyo doon sa mga accredited pharmacy. Ganun karami ang ibinibigay ng PhilHealth ngayon. Magaganda ang mga benepisyo. Alam po ninyo, marami ako nakakausap. Hanggang ngayon, hindi pa rin nila alam itong PhilHealth YAKAP. Sabi ko, "Kayo po ba nagpa-register na?" Sabi niya, "Hindi." Ano yung YAKAP? Katulad po nung isang araw, nung Lunes, pumunta ako sa SM. So tinatanong ko sila, "O kayo po ba ay nag-register sa YAKAP?" Hindi nila alam, ang alam nila AKAP. Sabi ko, "Hindi AKAP, YAKAP." Yung sa SM North Annex. So doon na nabanggit ko, di ba, bumili ako ng, pinalitan niya ng tempered glass ko, itong case ko. So doon in-introduce ko itong PhilHealth YAKAP. So marami pa rin hindi nakakaalam. Alam po dito talagang ano, mas maganda po Magpakonsulta na po kayo kahit sabihin po ninyo wala kayong sakit. Minsan sa konsultasyon, minsan sa blood chemistry, o kung ano man CBC, kung ano man pinapagawa sa'yo ng doktor nyo, di mo masabi may makita, lalo na sa mga mahihilig sa matatamis. So kapag ka nakita sa urine ninyo, nakikita sa urine o makikita sa blood test, pag nakita ka na, ala, mataas ang glucose mo. So masasabihan ka ng doktor nyo, o mag-limit ka, huwag ka muna iinom ng matatamis. So preventive, para hindi tuluyan masira ang iyong kidney. O kaya sa mga mahilig sa mga halos ginagawa araw-araw ang pagkain ng mga processed food o yung mga araw-araw ginagawa yung mga instant noodle, which is hindi naman masama kumain ng instant noodle. Huwag lang gagawin araw-araw. Siguro once or twice a month. Yung minsan na ano ka lang, parang gusto mo lang maiba ang lasa. Okay lang yun. Pero huwag din yung gagawin araw-araw. So, kailangan talaga yung traditional, yung magluluto tayo. Ngayon, mahilig kayo sa, like me, minsan, gusto ko uminom ng kape. Sa bahay, kaya ko naman eh. Pero minsan, gusto ko pa rin minsan, gusto ko pa rin, kapag kasi ang weekend namin, Saturday, Sunday, ang family namin, kumakain kami sa labas. So minsan, talagang sinasabi ko, ay namimiss ko minsan nung ano, yung dessert. Kasi ngayon, uso sa amin, after na kumain namin sa isang restaurant, pupunta naman kami sa, let's say, kunwari, pupunta talaga kami sa Starbucks. Okay naman, after namin kumain, minsan gusto ko kumain ng yaw-yaw, yung yogurt. Yung ganun ba? Pero wag gagawin araw-araw. Yun is, ito naman sa akin, once or twice a week, okay lang yon. So, ito, ngayon, dalawang balita lang ang pwede kong ma-share sa inyo ngayon dahil at nasa oras na tayo, kailangan na natin magpaalam. At kaya ang mga mahalagang balita hatid namin ngayong araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtutok. Hanggang sa muli, manatiling ligtas at may malasakit sa kapwa. Bago ako pagpaalam, batiin ko muna ng magandang umaga si Eunice Celario, Rosemary Koo, Jerry Divina, Manuel Ahia, Manuel Yucho, kay Ruby Tan, Kay Angelo Redaha, at syempre kay John Michael. Hello, John Michael. Lagi nanonood po yan dito. Hindi lang isang beses. Yan, araw-araw. Araw-araw ko yung nanonood po dito sa Health and Travel and Serbisyo Publiko. Marami kayong matutunan at hindi yan mas, kumbaga walang delikado sa inyong kalusugan. Kaya muli po, ako po si Dr. Hilda Ong, ang iyong agarang Special Lady na iyong kasama sa paghatid ng serbisyo, kalusugan at paglalakbay. Bye!
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Dr. Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay.